Kamusta mga kaagimat? Welcome back sa aking channel. Sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ang tungkol sa trabungko, mata ng tubig at taglay nitong mga mahika gahom bertudes. Paki-like and subscribe lamang po mga kaagimat kung sakaling nagustuhan nyo ang mga ganitong sahing video. Maraming maraming salamat po mga kaagimat. Agimat, Agimat, thirteen J F, babaylan, uno, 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 uno. Ang trabungko mata ng tubig ay isang solidong bato, makasiga at mahiwaga, at minsan lamang ito makita at mabugna sa isang piniling aura. Ang trabungko na ito ay may kakaibang aura, ito ay lumiliwanag na may kahalintulad sa sinag ng araw kapag ito ay nasilakan o nasinagan ng ilaw. Mayroon itong mga gabay na mga putiang reynahan at mga haring engkantuhanon tubignon. Ginagabayan din ito ng mga mapagrus o malalakas na mga Shokoy putian na may tronong harinon at mga sirena na mga reynahan mga kagimat. Ang trabungko na ito ay hindi basta-basta na makukuha at personal ito ng mga gamit sa lahi naming babaylan. Pero gayon pa man kapag ipagkaloob sa iyo ng kataas-taasang makapangyarihan na mapunta sa iyong tagnang palad, ang trabungko ay walang imposible. Ang trabungko mata ng tubig ay may sahit-sahing taglay na mga mahikagahom bertudes na siya ring tataglayin ng isang aura na may tangan sa ganitong sahing agimat. May bertudes ito sa proteksyon at depensa sa katawan, pisikal at spiritual mga kagimat. Nakapagpaliwas sa mga hindi inaasahang mga panganib at mga sakuna o mga disgrasya. Pampaswerte sa kahit anong uri ng mga negosyo, basta ito'y nasa mabuti lamang mga kagimat, ikaw ay kanyang gagabayan sa pag-asenso mga kagimat. Pampaswerte sa trabaho at nakakatulong na mapataas ang posisyon o rangko sa ating trabaho.
May mahika bertudes din ito na nagpapalambot ng mga matitigas na kalooban, nakakatulong na mapakalma ang mga magulong sitwasyon. May malakas na may kagahom sa pagbalanse ng bawat emosyon. Tinutulungan nito ang memorya na maging wais o madiskarte mga kagimat sa bawat plano at parang daloy lang ng tubig ang karunungang pumapasok patuloy sa memorya. Pinapaliwas ka din nito sa mga masasamang panaginip at may bertudes gahom na tatagos lang sa katawan ang mga mapanirang armas dahil ang elementong tubig, kahit barilin mo ito o saksakin, ito ay tatagos lang at hindi maano o masusugatan mga kagimat. Ang bertudes nito ay kusang gumagana mga kagimat kapag may hindi inaasahang mga pangyayari at kusang ipatalab ito sa buong aura ng may tangan sa ganitong agimat trabungko mata ng tubig. At kung ikaw ay isang manggagamot o manughilot, surihano o spiritual healer, ang sangkap na ito ay makakatulong sa iyo upang mas lalo pang palakasin ang iyong mga estratehiya sa gamutan mga kagimat. Nagpapabata din ito ng mukha at kusang ipatalab ito sa aura ng may tangan sa kanya. Na kung tingnan ka ng ibang aurang mata ay mapansin nila na hindi kumukulubot ang iyong mukha kahit may edad ka mga kagimat at hindi ugod-ugod ang iyong lakas. Ang lakas at kalusugan mo ay balanse mga kagimat. May mabisang proteksyon at depensa kung makapunta sa mga maririit na mga lugar, pangontra sa mga tuyaw, pampalusaw ng mga may kangkulam, barang, mga kilkig, mga halit, usog, panglibang, pampalusaw din ito ng mga pasok na mahika mga kagimat at marami pang iba. Tungkol naman sa mga bawal na sangkap na ito ay bawal na dalhin sa may sementeryo. Bawal kang mahakbangan kapag suot ang agimat na ito. Kailangan kunin mo na ito sa katawan bago gawin ang mga pinagbabawal para hindi lulusaw ang taglay niyang may kagahom bertudes. Pero kapag sakaling nakalimutan at nagawa ang mga bawal, ang gagawin lang mga kagimat ay pahiran lamang ito ng Divine Oil Aura Babaylan Unom para manumbalik ang taglay niyang may kagahom. Pwede din ito na ibabad sa tubig sa araw lamang ng Martes o di kaya ay Biyernes mga kagimat para mas lalong lalakas ang taglay nitong mahika gahom.
Din ito na ibabad sa may tubig na gawing pang-inom para sa pampalusaw ng sakit mga kagimat. Kung may nais kang tulungan na aura, ibabad lamang ito sa tubig hanggang limang minuto at ang pinagbabara nitong tubig ay siyang gagamitin sa pagpainom sa nais na tulungan na aura mga kagimat. Sa pagtatapos ng ating video ay muli po akong nagpapasalamat sa inyo mga kagimat. Naway pagpalain tayong lahat ng mga putiang aura at mabubuti ng ating dakilang Diyos makapangyarihan. Ilayo sa mga sakit, iliwas sa mga hindi inaasahang mga panganib, at likupin ng kabanal-banalang bertudis niyang gahom at ibuhos ang swerteng bugna.